Anong makaka-inspire sa'yo para magbasa ng Biblia? Yun mismo ang Biblia, ma-inspire ka, kapatid. Ganito po yun. Considering the fact na meron Diyos, naniniwala kang may Diyos, siguro isang intelligent analysis ang dapat nating gawin. If there is a God, and if we are going to consider everything that He had made around us, maiisip mo na He is an intelligent God. A very intelligent God. Why? Nalaman niya yung iyong kailangan. Alam niyang may makati sa mundo, may makati. Nilagyan ka ng kuko para pangkamot sa kati. Di ba? Yung kamay mo, kung titignan mo, ah, hindi naman pantay-pantay yung daliri. Pero pag yung hindi pantay-pantay na daliri na yon ay ikukuha mo na ng pagkain sa pinggan, nagkakapantay-pantay naman yung daliri na yon. Apakaganda nung ginawa ng Diyos na kamay. Ang kamay natin mas maganda sa kamay ng robot. Walang magawa ang taong kasing ganda ng kamay natin. Meron siyang temperature gauge na pagka yung hihipuin niya ay, ay masyadong mainit, agad niyang bibitawan. Diba? Meron din siyang haplos ng pagmamahal, yung kamay natin. Kumpleto yan eh, pati yung mga nerve endings yan eh, napakaganda eh. Napakatalino ng Diyos na gumawa sa atin. Siguro ang susunod na tanong, bakit niya kaya tayo ginawa? Siguro that must be the most intelligent question to be uh, posed in the mind of an intelligent thinker. Ba't kaya ako ginawa ng Diyos? Ngayon, kung sasangguni tayo sa Biblia, merong sinasabi sa Biblia na iibigin mo ang Diyos ng una sa lahat, buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong pag-iisip mo. twenty-two thirty-seven ng Mateo.
At sinabi sa kanya, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos.
Merong mahal sa puso niya eh. Maaari kung siya ay married woman, mahal niya yung asawa niya. Kung siya ay may mga anak, mahal mo yung anak mo. Diba? At pagka mahal mo, mayroong kang panahon sa kanila. Hindi mo pwedeng sabihin na, ay wala akong panahon sa'yo, dear, mahal kita, pero wala akong panahon. Hahalikan man kita, wala na akong panahon. Pwede mo ba sabihin sa asawa mo yon? Sa anak mo, hindi mo nakakausap. Eh, busy ko anak, wala akong panahon sa'yo. Pwede bang ganun? Kung mahal mo ang Diyos ng una sa lahat, babibigyan mo siya ng panahon.
Siguro yan ang pinakamagandang makaka-inspire sa tao. I owe God my life. I owe God my strength. I owe God my intelligence. I owe Him everything that I enjoy in this life. How, if I will have a management of my time and devote thirty minutes of my time or fifteen minutes only before I sleep or before I do my work in the morning to open the pages of my Bible to be encouraged to know more about my Creator. Siguro mas magandang maisip ng tao yun. Kasi po ganito, ako kasi lahat ng oras ko halos devoted na dun sa mga bagay sa Biblia. Ba't nagagawa ko yun? Nabubuhay naman ako, awa ng Diyos, na maayos naman ako. Hindi naman ako sanggano, hindi naman ako lawbreaker. Nabubuhay ako na maayos kahit wala akong perang masyadong marami. Sa awa ng Panginoon Diyos, nakakaraos ako. Hindi naman ang lahat ng time ko nasa hanap buhay o nasa profesyon. Nagagawa ko nung estudyante nga ako way back in nineteen sixty-three. Aba, eh, nakakapagbasa ako ng Biblia, nakakagawa pa ako ng, ng ano, assignment namin, mga homework. So, time management lang po yan eh. Considering na mahal mo yung Diyos ng una sa lahat, kung totoo yun, na ginagawa mong mahal siya una sa lahat. Kung sa asawa, may panahon ka, marami. Sa make-up lang, kung minsan two hours kung mag-makeup yung ibang babae, di ba? Naglalagay ng eyelashes, naglalagay ng eyebrow. Minsan nga, two hours na eh. Yung eyebrow, tabingi pa eh, di ba? Eh, two hours na yon. Eh, yung ba namang konting oras na fifteen minutos na iuukol natin sa Diyos, di pa natin maipagparaya. Kung mahal natin siya, eh, consider that the Bible is a love letter from our God. Ako ganun kasi naging prinsipyo ko eh. Kasi sometime in the past, umibig din ako eh. Umibig din ako eh. Nagmahal din ako. Aba, yung sulat sa akin nung iniibig ko, nakabisado ko eh. O, dahil uh, bihira kami magkita, yung sulat niyang isa, nakakabisado ko yung laman eh. Kabisadong kabisado ko mula dun sa umpisa hanggang dun sa huli. Ah, nalaman ko. Yung mahal mo, dahil mahal mo, nakabisado mo yung sulat. Yung pakayang sa Diyos ang hindi mo naman bigyan ng konting panahon. Di ba ganun yon, mga kapatid? I just want to show people that, that I have loved my God and I have loved His words, especially His love letters for me. And I consider the Bible as His love letter for humanity. And if there is no human being now on earth that cares so much for the Word of God, I want to care for it and for the people to whom it was intended by God to be known. Yan po ang sagot ko sa tanong mo, kapatid.